Paano naman po natin pine-prepare ang ating mga hanay ng Philippine National Police upang ika nga mas maging responsive sila, mas maging malapit sila sa taong bayan, mas malapit sila sa publiko at para hindi sila pangilagan? Dahil of course, alam naman natin na may mga nangyaring mga insidente for the last few weeks at ito ay naging, ika nga sabihin natin, naging ika nga issue na naman sa Philippine National Police. How do you as the Philippine National Police Chief tell the whole PNP organization to ika nga to reverse the situation at makita ng publiko na dapat pa rin pagkatiwalaan ang ating Philippine National Police?
Maraming salamat po at natanong po niyo yan. Pag mapansin niyo po yung aking five focus agenda, out of these five, may tatlong aspeto na kung tingnan mo ay kasama po lahat yan, kaakibat yan kung paano namin gusto or kung paano namin talagang gusto maibigay ang, makuha ang tiwala ng kababayan natin. Una po is yung community engagement. Isa po sa five focus agenda natin, wherein gusto natin talagang maging aktibo ang ating mga members ng community in supporting our police force. Kasi naniniwala ko na pag wala yung partisipasyon ng ating mga kababayan, eh medyo mahirapan po talaga ang pulis. While we know that ang ating kapulisan, we are 228,000 strong, we cannot be in all places at one time. Talagang kailangan natin ang kababayan natin. Kailangan natin yung mga tatayo, magsasalita, mag-affidavit, kung ang sitwasyon ay wala yung ating kapulisan. And isa pang aspeto is yung tinatawag ko na aggressive and honest law enforcement operation. Para makuha po, ma-engage po ang community, kailangan po maniniwala sila sa amin, sa kapulisan. And we can do that by makita na aktibo ang ating kapulisan at honest po yung operation natin. And part of this, masaya po kami na dahil ang DOJ, tinutulungan tayo. They want to be on board. They came up with the Department Memorandum Circular number 20, wherein gusto nila maging on board kaagad yung mga prosecutors pagdating sa pag-iimbestiga, pagpa-file ng kaso. And I'm happy to report na kahapon lang ay nag-attend kami, kasama ko ang ating Prosecutor General na si Sir Benedict Malcontento. And ongoing po yung mga lectures and workshops on how to really make this work, yung pagiging pagtutulungan ng ating kapulisan at mga prosecutors. And isa po yung community engagement, yung aggressive and honest law enforcement operation, is ito pa yung pangatlo po yung integrity enhancement, wherein talagang nililinis namin yung aming kapulisan. Wala kaming tinotolerate na gumagawa ng mga kalokohan. And I'm happy to report po that Based on OCTA Research, lumalabas po na out of the 25 agencies po ng gobyerno, pangatlo po ang police when it comes to trust rating po ng ating mga kababayan based on OCTA Research po. And medyo mataas-taas po yung ating nakuha nating porsyento pagdating sa research po na yan. And ako'y nagpapasalamat sa buong kapulisan at kasama na rin po yung ating mga ibang ahensya na tumutulong sa atin at sa ating mga kababayan na patuloy na nagtitiwala sa atin.
Wow, that's nice to hear, General Acorda. Pangatlo, based doon sa OCTA survey, OCTA Research Survey, pangatlo ang Philippine National Police na pinagkakatiwalaan ng ating mga kababayan. Yan po'y sa likod, ano, General Acorda, ng mga, alam niyo naman, yung mga nangyari nitong mga nakalipas na linggo. Kung iisa-isahin ko naman eh, para naman na ika nga, mabigyan ng pagkakataon ng ating PNP na maipakita sa publiko na those are, sabihin natin, nangyayari, hindi naman yan representative ng buong hanay ng ating PNP. Ano, and they are being dealt with seriously and ika nga may mga katapat naman na mga parusa administrative and criminally. So congratulations pala, General Acorda, for the magandang performance base doon sa OCTA Research Survey. Congratulations, sir. Ano pang mensahe ninyo po sa ating mga kababayan before I let you go? Ano po bang mensahe ninyo na gusto iparating sa ating mga kababayan na nakikinig at sumusubaybay po sa inyo sa mga oras na ito?
Opo, liwanagin ko po na talagang ano, aside from the OCTA Research, kasi kung ang pagbabasehan po yung mga pulis na naging napamedya, na naging na-report sa amin and nagkakamali, nung nakaraang taon po ay binilang po natin yan na naparusahan ay 2,400.
Uy.
So kung ang pagbabasehan po natin dyan ay yun po yung bilang na gumagawa ng kalokohan at naparusahan kasi wala naman yung mga gumagawa ng kalokohan na hindi natin pinaparusahan. Ngayon po, sa from January to date, bumaba po ng 83%.
Uy.
So ang ibig sabihin po, ang gumagawa ng kalokohan po ngayon, kasama yung medyo sunod-sunod na napaulat, is numbering only to 1,400. So ibig sabihin po, mas kukunti po ang mga kapulisan ngayon na gumagawa ng kalokohan. Base po sa mga binigyan po natin ng punishment. Kasi naniniwala po ako, lahat naman tayo, seryoso tayo, kahit sinasabing mahina ang boses natin, but when it comes to black and white po at saka papel, eh, consistent po tayo dyan, no? Hindi po tayo nagiging malambot dyan. And lumalabas po na malaki ang binaba. 83% po ang binaba ng mga ating kapulisan na gumagawa ng